Good morning, sir. So, in your capacity as P N P chief, can you rattle off kung sino yung pinakang malalaking drug lord at drug protector dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao?
Di ko ma- ma-quantify yung kanilang ranking, Your Honor. But uh, sa ngayon, Your Honor, kinoconsider namin yung nasa loob ng uh, Bilibid, ang malalaki. Kasama na dyan yung si Peter Lim ng Cebu, na sinasabi mo na hindi nahabol, but hindi po namin pwede sasabihin lahat ng detalye ng aming mga uh, operations against uh, the subjects, Your Honor.